Uh, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Magandang magandang umaga po sa inyo. Kung sa ibang bansa po kayo, eh magandang gabi po. Pero po dito sa Pilipinas ngayon, eh umaga po, katunayan po, naririnig po ninyo, naririnig po ninyo yung pagtilawak po ng mga manok. Katunayan na dito po ay maganda, maganda, maganda ang umaga. Ngayon po ang topic natin o ang vlog natin ngayon ay tungkol pa rin po kay Epifanio Labrador. Kaya po sa mga gustong gumaya, sa mga gustong sumikat katulad ni Epifanio Labrador, huwag na po ninyong tutularan. Huwag na po ninyong gagayahin si Epifanio Labrador kasi nagsampa na lang po ng bagong kaso kay Epifanio Labrador. Sabi ko nga po eh, patong-patong na po, patong-patong na po ang kaso ni Epifanio Labrador. Ito po, pakinggan po natin itong isang vlogger na kasamang nag-complain o kasamang nagreklamo nung isang kapatid. Ito po.
Siyete ay nag-post po kami dito sa ating channel na mag-abang po kayo at mag-antabay sa isang balita na aming pong i-update sa inyo sa video po na ito. At ito ay tungkol po sa mga pangyayari kahapon na tumutukoy naman sa paghahain ng reklamo, ng karagdagang reklamo ng ating mga kapatid sa pananampalataya laban kay alias Epifanio Labrador. Tungkol pa rin po ito sa ginawa ni Epifanio na pangyuyurak, pang-iinsulto, pagbabanta, maging pagmumura niya sa kapatiran sa loob ng Iglesia ni Cristo, maging sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Kahapon nga po, Enero labing-siyete ay nagkapalad po kami na mabigyan ng pagkakataong makasama at makasaksi doon sa isinagawang paghahain po nila ng complaint. Kahit papano ay napayagan din po kami na maidokumento, makuhanan ng larawan yung mga nangyari po kahapon. Pero minabuti po namin na takpan muna ang kanilang mga mukha, ang kanilang mga pagkakakilanlan bilang pag-iingat na rin po natin sa kanila. Ano po? Ngayon, kahapon nga po, Enero labing-siyete, nagtungo po kami sa Pasay, nakipagkita po kami sa Kapatid na nagsilbing complainant o yaong nagrereklamo. Kasama po ng ating kapatid ay yung dalawa pa nating kapatid sa pananampalataya na nagsilbi ng mga testigo. At nakipagkita na rin kami sa legal team o yaong mga profesional o yung mga abogado po na tumulong po sa atin para patuloy po na maipagtagumpay yung paghahain ng reklamo. Pagkatapos po magkita-kita, kumain kaming saglit, nag-usap-usap po kami para maging organisado itong paghahain po namin ng reklamo. Pagkatapos nun ay pumunta po kami sa uh, lungsod, sa City Hall ng uh, Pasay, upang doon naman ay maiproseso na yung paghahain nga ng reklamo. Sa awa at tulong ng ating Panginoong Diyos, yung kapatid po natin na complainant, eh nakapanumpa. Maging yung dalawa po nating kapatid na nagsilbing testigo ay nakapanumpa rin, nag-oath po sila. At pagkatapos po ng panunumpa nila sa harap ng uh, abogado na humahawak po dyan, ay uh, pinirmahan ng abogado yung mga dokumento na opisyal na nagsasabing natanggap na, aprobado na yung complaint na inihain ng ating mga kapatid. Bagay na ipinagpapasalamat po namin sa mga abogado po na tumulong po sa amin para maipagtagumpay itong paghahain po ng reklamo ng aming kapatid. Dapat po i-interviewin namin yung kapatid po na nagsilbing complainant po, ano? Nga lang, dahil sa may biglaan po silang lakad, eh, hinayaan na po na muna namin na sila ay makaalis. Pero bago po sila umalis, gustong-gusto niya po talagang mag-interviewin uh, siya sapagkat gusto niyang ipaalam
Kaya po, kaya po sa gustong sumikat, paalala po to. Paalala sa mga gustong sumikat na gagamitin ang Iglesia ni Cristo para marami, marami ang maging views. Mag-isip-isip po kayo. Mag-isip-isip po kayo. Ito may nasampulan na. May nasampulan na si Epifanio Labrador. Baka gusto nyo pong sumunod kay Epifanio Labrador. Eh, welcome po kayo, welcome po kayo. Nahaharapin po ang mga kaso na ipapatong po ng Iglesia ni Cristo. Lalong-lalo na po dun sa isang vlogger. Si nanay na na vlogger yun. Kilala po, kilalang kilala po ng mga kapatid yun. Si Aling Marie.
Yun, isa rin po yun na tumutuligsa at umuusig sa Iglesia ni Cristo. Isa rin po yun na katak ng katak, ngawa ng ngawa, pero wala po siyang mga ebidensyang ipinapakita. Puro sinasabi lang niya, eh may libro daw siya. May libro daw siya na ebidensya. Pero, yun po ay mga salita lamang. Sabi ko nga po, okay lang po, okay lang po na usigin po ninyo ang Iglesia ni Cristo. Okay lang po na usigin niyo po kami ng mga Iglesia ni Cristo kasi alam na po namin na mararanasan namin ang mga pag-uusig sa Iglesia ni Cristo. At alam na alam namin na hindi lang po kayo ang uusig sa amin. Marami pa po, marami pa po ang mga umuusig o uusig sa Iglesia ni Cristo. Ngunit, ngunit po, paalala po, paalala po sa mga tumutuligsa o umuusig sa Iglesia ni Cristo, huwag po kayong magsasalita ng below, below the belt. Huwag po kayong magsasalita ng walang katotohanan. At huwag na huwag po kayong magmumura. Uulitin ko po, huwag na huwag po kayong magmumura tulad ni Epifanio Labrador na pinagmumura po ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po sa ginawa niyang pag-aalipusta, panglalait sa aming pong kapatid na, ta- na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Kaya nga po sabi ko eh, may nasampulan na po. Mag-isip-isip muna po kayo bago ninyo gawin. Uulitin ko po sa mga vlogger, sa mga vlogger na gustong sumikat, mag-isip-isip muna po kayo sa mga i-content mo din, i-content ninyo o mga sasabihin po ninyo para tuliksayin po ang Iglesia ni Cristo. Ito, pakinggan pa po natin, pakinggan pa po natin etong kapatid. Ito po.
Paalam sa inyo, mga kapatid at mga kababayan na nanonood sa Tinig ng Karunungan, kung ano ang kanyang saloobin sa paghahain niya po ng reklamo. At ito po ang kanyang pinapasabi po sa amin, especially sa mga nanonood po sa amin dahil kilala rin po na kilala rin po tayo ng kapatid na yon bilang uh, vlogger po na nagtatanggol po sa iglesia. Ang sabi po ng ating kapatid, sabihin ko po sa inyo na yung ginawa po niyang paghahain ng reklamo ay bunga ng kanyang pag-ibig para sa iglesia, At para sa tagapamahalang pangkalahatan. Hindi siya pinilit, hindi siya binayaran, ni hindi siya sinuhulan ni numan para gawin yung paghahain ng reklamo na yun man din ay uh, ginawa na rin ng mga nauna nating kapatid na kusang loob po silang nagtungo sa otoridad para maghain ng reklamo. Sinabi po ng ating kapatid sa pananampalataya na iginagalang po niya, gaya ng marami po sa atin at lalong bilang may tungkulin, ginagalang niya ang kapatiran sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil yun po ay utos sa atin ng Panginoong Hesukristo na ibigin po natin ang isa't isa.
Hmm.
Hindi po anya siya papayag na yurak-yurakan lang ng kahit na sino ang kanyang mga kapatid sa pananampalataya. At lalong hindi siya papayag na murahin ninuman, pagbantaan ninuman, hamak-hamakin ninuman ang ating namamahala dahil sa lubos na paggalang po na atin pong inilalaan sa kanya. Sapagkat bilang may tungkulin, iginagalang din po tayo ng ating namamahala sa paraang pinatatatag po tayo sa ating pananampalataya. Hindi niya hinahayaan na tayo ay manghina sa ating pananalig sa ating Panginoong Diyos. Kaya ganun na lamang din ang damdamin ng ating kapatid. Sinabi niya na kung papaanong inaalagaan tayo ng namamahala, gusto rin namin igalang ang ating namamahala. At kung hindi kayang igalang ng ibang tao na wala sa iglesia ang ating namamahala, tayo po ang gagawa nun at patuloy na gagawa nun. Eh ngayon, may nagbanta, may humamak sa pamamahala, may nang bastos sa namamahala.
Hmm.
Ang sabi ng ating kapatid, eh di tayo na mismo ang gagawa ng paraan para yung nang bastos na yun sa pamamahala, eh magawan po natin ng aksyon at makamit natin ang hustisya para sa pamamahala bilang paggalang po natin sa kanila. Masakit daw po sa nararamdaman ng ating kapatid at gayon din naman tayo na talagang kumirot sa ating puso yung mga narinig at napanood natin kay Epifanio Labrador. Talagang hindi tayo makatulog ng maayos sa ginawa ng tao yan dahil sa inis, dahil doon sa pagdadamdam na ating naramdaman.
<laughs>
Buhat ng yan ay mapanood natin kay Epifanio Labrador at hindi lang iisang video yan.
Yo.
Paulit-ulit, makailang beses ginawa ni Epifanio Labrador.
Paulit-ulit pa po ang ginawa.
Yung pagyuyurak sa pamamahala, maging yung paghahamak sa kapatiran sa loob ng Iglesia ni Cristo. At ngayon, ipinagpapasabatas, ipinagpapasa Diyos na lang po natin ay ang si Epifanio Labrador. At nagpapasalamat nga po kami ng napakarami dahil naipagtatagumpay po natin yung mga ganitong paghahain po ng reklamo na yan naman ay talagang nasa proseso, di gaya ng sinasabi ni Epifanio Labrador na kung tayo daw ay kumilos ay pailalim.
<laughs>
Di po ba? Kasalungat na kasalungat yung sinasabi ni Epifanio, sa, ni Epifanio Labrador doon sa ginagawa po natin ngayon na proseso.
Tama.
Eh ngayon, tiyak na tiyak mga kapatid, mga kababayan, na may mag-iisip po sa iba nating mga kababayan na ganito.
Yun. Sabi ko, mag-isip-isip po kayo.
Eh di po ba utos ng ating Panginoon
Yun, sabi ko nga po, mag-isip-isip po kayo. Kayo po na nagbablog, na kagaya ko. Mag-isip-isip po kayo bago po kayo gumawa ng mga content, ng mga pagsasalita sa social media. Sabi nga, okay lang po sumikat. Huwag kayo lang, huwag lang kayong sisikat sa maling paraan. Kaya po, uulitin ko po, paalala po. Uulitin ko po, paalala po sa mga gustong sumikat na para sumikat lang eh, tuliksain, usigin, laitin ang mga Iglesia ni Cristo. Mag-isip-isip po kayo, may nasampulan na, may halimbawa na. Ito nga po si Epifanio Labrador. Ito talagang patong-patong po ang magiging kaso nito sa Iglesia ni Cristo. At ito pa po, naisip ko lang po ngayon, marami po kasing mga binibirada to, marami pong mga sinisiraan ng mga politiko. Marami po, marami po siyang mga tinitira. Baka sa ginawa po ngayon ng Iglesia ni Cristo na idinimanda si Epifanio Labrador, demanda ng paninilang pu- paninirang puri, libel, cyber, eh baka po sumunod na rin po na magdemanda sa kanya yung mga politiko na tinitira niya. Kaya Epifanio Labrador, diyan ka na lang sa bundok. Epifanio Labrador, diyan ka na lang sa bundok ah. Huwag ka nang magpapakita sa syudad kasi marami nang nakakakilala sa'yo. At tungkol naman po kay Epifanio Labrador, ito po'y napapansin ko lang. Ewan ko po sa mga subscriber o palaging nanonood sa mga vlog ni Epifanio Labrador. Hindi nyo pa po ba napapansin, parang Malala na ang sakit ni Epifanio Labrador. Kitang-kita po ninyo sa mata niya. Kitang-kita po parang namamanas na o namamaga na si Epifanio Labrador. O kayo po na nanonood ngayon sa akin. Opo, ikaw, kayo na nanonood sa akin. Di ba nanonood rin po kayo kay Epifanio Labrador? Hindi nyo ba siya napapansin sa pagsasalita niya? Hindi nyo ba napapansin yung mga mata at mukha ni Epifanio Labrador na parang namamanas na? Katunayan na may malala na siyang sakit. Epifanio Labrador, pakinggan mo to. Uulitin ko para po ito kay Epifanio Labrador. Yan na ang hatol. Yan na ang palo. Yan na ang ganti ng Panginoon Diyos sa iyo. Yan na ang ganti ng Diyos ng mga Iglesia ni Cristo sa iyo, Epifanio Labrador. Yan na ang sumpa sa iyo. Hindi mo na mapipigilan yan sa ginawa mong pagmumura, panglalait, pang-alipusta, lalong-lalo na sa namamahala sa iglesia. Kayo naman po na mga supporter, kayo naman po na mga subscriber ni Epifanio Labrador, isipin po ninyong mabuti. Isipin po ninyo na sampung beses. Eto bang si Epifanio Labrador ang paniniwalaan ninyo na kung magkwento, eto ang kwento niya, sa susunod na vlog niya, eto na naman ang kwento niya, sa vlog niya, eto ang tama, sa susunod na vlog niya, eto ang mali. Pabalik-balik po, o pabal, pa, tawag doon, pabago-bago po, pabago-bago po ng kwento si Epifanio Labrador, di ba? Ah, kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito, pakinggan pa po natin yung ating pinapanood.
Nga ang binigyan ng kapangyarihan sa mundong ito para magparusa sa mga taong nakagawa ng masama. Tapos sasabihin niyo, hayaan na lang. Alam niyo mga kababayan, sa mga nagtatanong niyan, ano, sa amin hindi naman mahirap magpatawad eh.
Tama.
Pero tandaan ninyo na lahat ng kasalanan, lahat ng pagkakamali, maaaring mapatawad yan. Pero lahat din ng kasalanan, pagbabayaran yan. Hindi porke napatawad ka sa kasalanan mo, Eh hindi mo na pagbabayaran yun. Kaya nga ang sabi namin, bago po kayo magsasabi at manghuhusga sa amin, at bago ninyo kami pangaralan tungkol sa Biblia, magbasa muna kayo ng Biblia.
Yan.
Ang totoo, sa Lumang Tipan, sa Old Testament, di po ba? Pag nakakagawa nga ng pagkakasala doon, ng specific sin, may pagkakataon, binabato pa nga hanggang mamatay yung nagkasala na yun. Pero sa panahon natin, sa panahon Kristiyano, ano na ang ginagawa? Na yun ang ginagawa namin. Patatawarin yan, oo.
Hmm.
Pero, pero, parurusahan yan ng mga otoridad. At karapatan din naman namin bilang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at the same time, mamamayan ng, ng Pilipinas na maghain ng reklamo dahil nasasaklaw din kami ng batas. Wala kaming nilalabag sa batas ng tao ni batas ng Panginoong Diyos kung kami man ay naghain ng reklamo laban kay Epifanio Labrador dahil nga nakagawa siya ng pagkakasala sa amin. Eh kung gayon din pala ang batayan ng mga tao, ng ibang tao, ng iba nating kababayan na wag nang idemanda pa yung mga nagkasala, yung mga nagkamali sa kanila dahil labag sa kalooban ng Panginoong Diyos yun.
Kalooban.
Eh bakit pa nilagay ang pamahalaan?
Tama.
Di po ba? Ibig bang sabihin, pagka ang ibang relihiyon, magkakaanib sa ibang relihiyon, nagagawa ng masama, tapos nagdemanda, nagkakasala din yun? Eh, napaka-plastikado naman pagka ganun, kung ganun na sasabihin niyo sa amin. Eh kung ikaw ang gawan ng masama, kung sa pamilya mo merong na mabiktima ng isang taong gumagawa ng masama, sasabihin mo pa rin ba sa amin na pabayaan na lang? Kung isa sa miyembro ng pamilya mo ang malamangan, mapagsamantalahan, maagrabyado o maabuso, sasabihin niyo pa rin ba sa amin na huwag nang pansinin, baliwalain at patawarin na lang? Eh di na baliwala yung inilagay ng Panginoong Diyos na gobyerno o pamahalaan na ang otorisasyon niya ay magparusa ng masama. Eh di na baliwala yun. Di po ba? Kaya nga ang amin, eh, pinagpasabatas na lang namin. Na yun din ay pagpapasadiyos na lang namin. Hindi naman gaya ng ipinaparatang sa amin ni Epifanio na kesyo, pailalim daw kung kami ay gumalaw, itutumba daw siya.
<laughs>
Otorisasyon, otoridad na yung, yung nilalapitan namin. Paano ka itutumba?
Hmm, tama.
Yung bang otoridad na nilalapitan namin, yun ba yung mga kaanib sa Iglesia ni Cristo?
Hindi.
Maaaring sa legal team, sa legal team na nag-asikaso at tumutulong sa aming mga kapatid para magsampa ng reklamo, maaaring ang iba doon, Iglesia ni Cristo. Pero pagdating doon sa pinaka uh, abogado, kung tawagin ng mga prosecutor na tatanggap nun, nung reklamong yun, eh hindi naman mga kapatid yun eh.
Pero, korte.
Kaya bakit mo sasabihin, Epifanio, na ikaw ay itutumba? Kung hindi naman namin kasama sa pananampalataya yung mga taong yun. Di po ba? Eh ngayon, baka naman sabihin ng iba nating mga kababayan, eh bakit ganun na lang ba kayo maglaan ng paggalang at pag-ibig sa inyong namamahala?
Yun. Yan. Pakinggan po ninyo.
Diyan kayo nasasabihan na kulto kayo eh.
Mm.
Kasi masyado kayong panatiko ni Manalo. Masyado kayong bulag na tagasunod ng leader ninyo. Alam niyo mga kababayan, hindi naman po yan pagiging panatiko eh. Pagiging panatiko yan kung yung ginagawa namin wala sa Biblia. Pero batay doon sa narinig namin sa ministro, sa binasa nila sa Biblia, sa, sa unang iglesia pa lang, sa panahon ni Apostol Pablo, ipinapakiusap niya sa mga kapatid noon sa unang iglesia na igalang yung mga nagpapakahirap na mamahala at magturo po sa mga kaanib.
Yun.
Ang kalituwa ni Manalo po ba?
Yun, kaya ginagalang po namin ang aming tagapamahalang pangkalahatan.
Hindi naghihirap, hindi nagpapagal para magturo. Ang totoo mga kababayan, halos hindi na matulog ang aming namamahala. Mabantayan lang kami. Sila ay nagdadalaw sa iba't ibang panig, iba't ibang dako para maabot ang mga kaanib sa iglesia na kahit kasulok-sulukan, dinadalaw nila, sinisinop nila. Nasa Biblia rin na pag-ukulan anya ng lubos na paggalang at pag-ibig ang mga namamahala, ang mga nangangasiwa dahil sa kanilang ginagawa. Kaya nga, ganito na lamang kami magkaroon ng reaksyon sa ginawa ni Epifanio Labrador. Hindi naman magiging ganito ang aming reaksyon kung hindi kami naturuan na mula sa Biblia.
May commercial po.
Na yun naman din ang sinasabi noon pa ng kapatid na Felix Y. Manalo.
Kung kami lang, kung ako, ako lang nagsabi, huwag ninyong pakinggan, huwag kayong makikinig kay Manalo. Makinig kayo sa kung anong turo ng Biblia. At nung nagbabasa na ng Biblia, ng talata ng Biblia ang aming namamahala, doon na tumitimo sa puso namin yung mga aral. Hindi dahil sa sinabi nila yon, kundi napatunayan namin na yung itinuturo nila, yung sinasabi nila at itinatanim sa amin mula sa Biblia, kaya natatanim sa puso namin yun. Kaya hindi nyo kami masisisi kung ganito na lamang po ang nagiging reaksyon namin. Kung ganito na lamang ang ginagawa namin para makamit ang hustisya, para sa kapatiran sa loob ng Iglesia ni Cristo maging sa aming leader. Yun ay paggalang at pag-ibig po namin sa kanila. Hindi yun pagiging kulto. Dahil kung pagiging kulto yun, edi sana wala kayong mga talata ng Biblia na nababasa sa screen ng video na ito. Na yun ang batayan ng mga sinasabi po namin at ibinabahagi sa inyo.
Yun, kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. Muli po, uulitin ko lang po, babala po, babala po, warning po sa mga umuusig, tumutuligsa sa Iglesia ni Cristo. Okay lang po kayong tumuligsa sa Iglesia ni Cristo ukol sa Biblia. Yung mga sinasampalatayanan, okay lang po yun. Pero kapag nagmura po kayo, nanglait po kayo, nagbanta kayo sa Iglesia ni Cristo, nagkwento po kayo ng mga walang sapat na ebidensya, baka matulad po kayo kay Epifanio Labrador. Muli po, maraming maraming salamat po sa mga nanonood sa atin, sa lahat po ng mga kapatid sa buong mundo. Magandang, magandang, magandang umaga po.